Ito yung hasyenda ng bahay nila madam dito sa likod guys. Kaya pag summer kailangan linisin. Tour ko kayo dito, paikot sa likod. Ano guys, oh. May hagdan siya oh. Guys, ikot tayo guys. Yung bahay nila madam, ganda oh. Ganda dito sa likod. May banga siya guys. May mga ibon dyan guys. Bundok yan sa likod guys. Ang bato. Ang bato. Oh, ano yan? Anong hayop yan guys? Ayan, naglalakad. Naglalakad guys. Nangangagat ba yan guys? Ha? Let! So guys, yung lagusan ng tubig. Ayan yung kubo guys. Ayan, mga puno sa bundok yan. Kawayan pa doon sa taas. Guys, ganda rito, lawak oh. Parang kagubatan dito sa likod guys. Oh. Ang ganda ng paru-paro. Ay, mga kawayan. Ganda dito guys, oh, lawak. Tortor sa likod ng hasyenda ng hasyenda ng amo ko. Yung kanilang hasyenda. Lawak ng lupain nila guys. Oh. Yaman ng amo ko. Amo namin. Guys. Agusan ng tubig pagbaha. Ayan, badyang. Elepante pa. Elepante, paru-paro. Aming mga tanim dito. Ayan guys. Ayun si ama oh, nagpuputol ng pakahoy. Oh. Ako paikot-ikot lang, nagbibidyo-video. Mabait yan. Hindi yan nagagalit.
Pumapatay man.
<laughs> Ayan, oh. Ang ganda dito guys, oh. Maganda rito magtambay. May mga unggoy din dito guys. Ngayon walang unggoy. Kami ang unggoy ngayon. Ayan yung aanuhin namin puno. Wala pang unggoy ngayon. Ayan, oh, bulaklak. Ayan na ang bulaklak guys. Dati may mga talbos dito. Nawala na kasi nung bagyo. Ganda ng bahay nila, no? Tas, haba na ba to?
Usted seis nada más.
Hello guys! Ito kami na naman. Nagsa-sideline na naman.
Ito piliin yung babae kasi hindi pwede magloko, sisinsuhin kayo.
Ito yung piliin yung babae. Sisintuhin kayo. Ito na yung mga naputol naming puno. Oh, ayan, nung nakaraang ano. Ngayon na naman. Oh, yung cellphone mo, tumalbo. Ayun, nung ibinato mo yung kahoy. Ito na, ang dami naming aayusin mga dahon-dahon, no, kasi yan yung naputol guys. Ayan, dami niya, no. Ilang puno ba yung naputol namin? Tatlo, ayun, no. Lalakas to, mga, mga ano to, mga Amazona. Hmm. Mga Amazona yan, isang tambak na kahoy yan kasi maabutan na naman yan ng tag-ulan habang summer guys. Kailangan ng ano, malinis bago magtag-ulan, bago naman mag-winter. Ayan yan, puno na yan, oh. Ayan, ayan guys, oh. Nasahol pa kami yung nasa bundok. Ay, ayun pala. Ay, pinutol pala yun, sis. Pinutol pala.
Oh, may.
Pinutol yung kabila.
Oh.
Ah, kabila lang, hindi linahat. Ayun. Ito, dami kasing puno dito guys. Ayan, oh. Kailangan magbawas. Marami isang puno. Ayan. Kasi, ano, ito yung hacienda ng Ito yung hacienda ng aming ano, madam. Sa likod, malawak to doon. May kubo pa doon sa likod guys. Dito, silipin natin saglit. Sandali lang sis ha. Silipin natin. Ito yung mga badyang oh. Medyo madamo na naman kasi. Ayan, oh. Ayan, mga nagdaang bagyo pa yan guys. Ito guys, oh, ayan, lawak kasi dito ang lupain na to. Ang daming ligpitin guys. Ang ganda dito magtanim guys. Guys, ganda ng pwesto dito ng bahay nila madam. Ito yung magandang orchids guys, oh. Nice orchids guys, oh. Ganda guys, oh. Ang mga halaman guys, mga mga puno, oh. Kailangan magbawas ng puno guys. Ayan.